Nako, kawawa talaga ang mga naputukan, no? Tulad nitong nangyari sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Abay, isang binata ang nag-goodbye sa kanyang kaliwang kamay matapos masabugan ng paputok. Wala, sa tindi ng pinsala natamo ay uh, wala ng choice sa mga doktor kundi putulin ang kamay ng biktimang si Eric Bulado.
Naman!
Eh bukod dyan, nagtamo rin siya ng mga sugat sa kanyang mata, kilay at ulo at muntik ring mamaalam ang hinlalaki ng binata sa kanyang kanang kamay. Kwento ng nanay ng binata, pinulot kasi ng anak ang paputok matapos hindi sumindi. Sa Infanta sa Pangasinan naman, nalapnos ang maselang bahagi ng isang batang lalaki dahil aksidenteng naiputok ang laruang baril na nilagyan ng pulbura. Kwento ng mga magulang ng biktima, ipatatago na sana umano ng bata sa kanila ang kanyang toy gun. Nakasukbit ito sa loob ng pantalon ng bata nang makalabit niya ang gatilyo nito. Ito ang bukod tanging insidenteng naitala sa lugar dyan. Naku ha, mag-ingat po ang lahat. Makinig sa mga paalala ng mga otoridad at sa inyong mga magulang.